Is being twisted into a budget-driven racket po.
Well, hindi ko po maintindihan yung statement na yan kasi unang-una sa House level tapos na po yung budget process, di ho ba? Kasi nga magba-bicam na nga, nasa Senate na. And then during the House proceedings, wala naman mga usap-usapan pa or what. Wala naman akong naririnig noon na i-revive yung impeachment case against her. Ang ano lang is kaya pinag-uusapan yung posible na pag-file uli ng impeachment complaint is dahil nga wala pa tayong naririnig about the impeachment case, whether sa Senate na naka-archive lang o sa Supreme Court na pending yung mga motions for reconsideration. And then, hindi naman natin nakakalimutan, marami ang hindi nakakalimot na nandyan pa yung kanyang accountability, nandyan pa yung mga issues about the misuse of confidential funds and other issues na naging grounds nung impeachment complaint sa
Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And dito ulit tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto mga kababayan, pag-uusapan natin, Leila Delima, mga kababayan, pumalag. Pumalag dito sa pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol dito sa plano na naman ng mga congressman na mag-file ng impeachment laban sa kanya, mga kababayan. At kanina nga, pinag-usapan natin itong matinding pahayag ni VP Sara or matapang na pahayag ni VP Sara laban dito sa mga taga House of Representatives, mga kababayan, kung paano nila binaboy itong konstitusyon natin, inabuso itong batas ng impeachment, mga kababayan, na exclusive lamang sa House of Representatives. Okay? And kahit anong deny ng mga taga House of Representatives, mga kababayan, ito'y yung pahayag ni VP Sara ay malinaw na totoo kasi dahil dito sa mga binulgar ng iba't ibang congressman, lalong-lalo na dito kay Mr. Toby Tiangco, mga kababayan. Di ba? Anong pahayag ni VP Sara kanina? Sinabi niya na ang ginawang budget racket. Ginawang ano, negosyo, mga kababayan, itong budget, mga kababayan. At ito na nga, napakinggan ninyo dito si Leila Delima, itong umpisa ng ating video na kung saan dininay niya.
Paliwanag natin ito, mga kababayan, ha. Babasagin natin dito si Leila Delima. Kasi ito, sagot niya dito, sinasabi niya na tapos na raw ang budget sa Congress at sa Senate. Magba-bicam na. Okay, paliwanag natin yan mamaya, mga kababayan. Stay tuned kayo hanggang sa matapos itong video natin. Maiksi lang itong video natin, ha. Ito, pag-usapan lang natin itong anong sagot dito ni Leila Delima. Ito, mga kababayan, pagpatuloy natin dito kung ano pa mga sinasabi dito ni Leila Delima, mga kababayan. Okay, so paki-like po and share ng videos natin, din paki-subscribe din po ng ating channel.
I-revive yung impeachment case against her. Ang ano lang is that kaya pinag-uusapan yung posible na pag-file uli ng impeachment complaint is dahil nga wala pa tayong naririnig about the impeachment case, whether sa Senate na naka-archive lang o sa Supreme Court na pending yung mga motions for reconsideration. And then, hindi naman natin nakakalimutan, marami ang hindi nakakalimot na nandyan pa yung kanyang accountability, nandyan pa yung mga issues about the misuse of confidential funds and other issues na naging ground
Ayan, mga kababayan, ha. Oh. May label na sila na misuse ng confidential funds. Tanong natin, sino nga ba ang makapagsasabi or ano ang basihan para masabi ng paggamit ng confidential funds ay tama or mali, mga kababayan? Ah, di ba? Walang guidelines, walang basihan. Kasi nga confidential. O, walang dapat makakaalam, mga kababayan. Well, anyway, oh, ang pinapalabas dito, pinapasok ni Leila Delima sa kaisipan ng taong bayan ay yung misuse daw ng confidential funds ni VP Sara. O, may term na sila, mga kababayan, na misuse. Pero of course, matagal na natin pinag-usapan yan, na, mga kababayan, na simple lang ang nangyari sa or explanation dyan sa confidential intelligence funds ni VP Sara, mga kababayan. Pero dito, mga kababayan, accountability daw kay VP Sara, yet bilang isang kongresista, mga kababayan, no, alam ni Leila Delima kung anong mga nangyari noong 19 Congress. Well, <clears throat> pwede niyang ilusot na wala pa siya sa time na yon, pero mga kababayan, malinaw dito na Walang aksyon dito si Leila Delima at ang mga kanyang mga kasamahan tungkol dito sa pag bababoy. Ayan, sabihin natin, pagbababoy dito sa budget, mga kababayan. Sumasali nga lang siya dito sa Trillion Peso March kasi pamulitika ito, mga kababayan. Para, kunwari, naghahanap ng accountability. Pero, pinipili lamang, mga kababayan. Mga Duterte lamang ang hinahanapan ng accountability. Ngayon, challenge natin sa inyo, mga kababayan, maghanap kayo ng video or interviews ni Leila Delima, mga kababayan, na kung saan tinuligsa niya si Martin Romualdez. PBBM siguro meron. Pero again, challenge ko sa inyo, mga kababayan. O, maghanap kayo ng interviews ni Leila Delima na kung saan tinuligsa niya dito si Martin Romualdez. Oh, kasi alam natin na hindi niya kayang tuligsain si Martin Romualdez kasi isa si Martin Romualdez, mga kababayan, ang nagpondo ng mga grupong ito. Kaya dito, hinahanapan lang niya ng lusot itong mga ginagawa ng mga taga-House of Representatives, mga kababayan.
Grounds nung impeachment complaint sa kanya. So I don't think it's fair for her to tie up yung issue ng impeachment, possible filing of new impeachment complaint against her sa budget process kasi tapos na nga yung budget process sa House. Ang what remains is the BICAM. So ano pa ang ibig niyang sabihin na naging ano na naman ito, bargaining chip na naman ito, na as I said, at least sa level ko o sa aking mga madalas na nakakausap sa House, wala pa naman during the budget process itself. Wala kaming mga
Wala pa naman, mga kababayan, pero meron pa lang. Oh, di ba? Oh, mukhang umamin dito si Leila Delima, mga kababayan eh. Oh. Wala pa lang daw mga usapin dyan sa kung anong mga ipamimigay, kung pipirma sa impeachment. Wala pa naman daw. Pero again, meron pala. Di ba? Instead na sabihin, no, wala namang ganyang nangyari. Oh, wala pa lang. <laughs> Oh, booking ito si Leila Delima, mga kababayan.
Mga pinag-uusapan about the possible the refiling of the impeachment complaint. Pero palagi ho nasa utak namin the fact na hindi pa sarado yung issues of accountability ng ating Vice President. Kaya in other words, hindi pa ho siya lusot.
Opo. Do you see this as
Eh, ayan, mga kababayan ha. Ayan pinag-uusapan. Oh, pinag-uusapan nila, pinag-uusapan kasi nga may I-under the table yan, mga kababayan. Kasi bakit mo pag-uusapan yan? Pwede mo namang pag-usapan yan sa committee na, di ba? Kasi magka-conduct ng hearing yung committee sa mga detalye ng mga isinumiteng ebidensya, mga kababayan, regarding sa impeachment. Pero bakit ngayon, mga congressman, sila-sila mismo nag-uusap? Outside pa ito sa pag-file ng impeachment, ha? Ibig sabihin dyan, mga kababayan, talagang naggagapangan na ngayon pa lang. O, di ba? O, tama dito si VP Sara. Kinumpirma dito, mga kababayan. So ngayon, eto, babasagin natin itong palusot dito ni Leila Delima, mga kababayan, na wala daw nangyayari na ganyan yung mga budget racketing, mga kababayan. O, pera-pera. O, kasi daw, tapos na yung Congress, tapos na yung sa Senate, magba-bicam na. Dito nga natin malalaman, mga kababayan, kasi hindi nga lahat ng taga Senado at taga, sinong tawag nito? House of Representatives ay kasali sa BICAM. Diyan po ang mga delikadong nangyayari katulad last year, mga kababayan, na kung saan, ha? Si Zaldy Co ay kontrolado ni Martin Romualdez. Ngayon, kung sino mang Appropriations Committee ngayon, si Suansing, sa tingin niyo ba hindi ito hawak ni Martin Romualdez, mga kababayan? O i-comment ninyo dyan. O sa tingin niyo ba, itong bagong House Speaker na si Bojie Dy ng Congress, hindi ito hawak ni Martin Romualdez? Kaya nga ito pinili kasi hawak ni Martin Romualdez ito, mga kababayan. Kaya nga si Suansing ang pinili kasi hawak ni Martin Romualdez. So ngayon, sino ang may interest pagpapa-impeach dito kay VP Sara? Number one, si Martin Romualdez, mga kababayan. So ngayon, assuming walang mangyayaring bilihan ng boto para sa impeachment laban kay VP Sara during sa budget process, mga kababayan, ha? Assuming. Ngayon, sinong magre-release ng pondo? Di ba ang House of Representatives? O, katulad din yun dati. Dati naman, mga kababayan, nag-file sila ng impeachment, February na naman, di ba? Tapos na yung budget, napirmahan na yung GAA 2025. Yet, naipasa pa rin nila ang impeachment. Bakit? Kasi nga, pinipigilan, hino-hostage ni Martin Romualdez yung 2025 budget ng mga congressman.
Oh, di ba? So kaya regardless kung natapos or hindi itong budget hearing sa Congress at sa Senate at sa BICAM, mga kababayan, hostage pa rin talaga yan ng House of Representatives or kung sino ang nagko-control dyan sa House of Representatives, regardless kung sino yung speaker nila dyan. At of course, mga kababayan, yan po, kung assuming walang nangyari sa mga insertions dyan, mga kababayan. Pero, oh, dahil nga sa binulgar ni Zaldy Co at binulgar ni Leviste, mga kababayan, alam natin na itong mga taga-House of Representatives, meron pa rin yung mga insertions na ipasok nila sa NEP, mga kababayan, sa pamamagitan ng sinasabi ng DPWH na allocables, mga kababayan. Oh, nagsiset yung DPWH ng ganitong amount, ito yung allocable ng mga taga-House of Representatives. Oh, sila ang magpasok ng proyekto para maipasok sa NEP. Para kunwari, walang insertions, mga kababayan. Oh, in-explain niya ni Leviste, mga kababayan. So ngayon, pagdating dito sa pag-file ng impeachment, sa tingin niyo ba yung mga budget para doon sa mga pinasok nila sa NEP, i-release yan kung hindi sila pipirma? Of course, hindi, di ba? Oh. Which is ganyan na ganyan din ang ginawa nila noong 2025, noong February 2025 to be exact, mga kababayan, sa pag-impeach nila dito kay VP Sara. Kaya kahit anong pagtatanggol dito ni Leila de Lima, mga kababayan, wala na talaga. Sirang-sira na talaga yung imahe ng House of Representatives. O pati si Leila de Lima. Bakit? Station siya sa siya ang gagawing isa sa mga prosecutors dito laban kay VP Sara. Di ba? Sa tingin niyo ba, pro bono lang yan? Hindi yan tatanggap ng bayad galing kay Martin Romualdez, mga kababayan? I doubt. Oh. I-comment niyo dyan kung anong masasabi ninyo dyan, mga kababayan. Okay? So, dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.